Huminto ka na, huminto ka na. Madidisgrasya yung pasahero.
Tila car chase sa isang action film ang eksena ng D O T R S A I C at isang kolorum na L three hundred sa Santa Maria, Bulacan, bandang alas siyete trenta kaninang umaga.
Megiran, megiran, megiran. Megiran.
Ito ay matapos siyang tangkang takasan ang mga nakaabang na tropa ng Special Action and Intelligence Committee on Transportation na nanguhuli ng mga kolorum na sasakyan. Dahil sa pagharurot ng L three hundred, nakabangga pa siya ng dalawang tricycle. Sugatan ang isa sa mga tricycle drivers.
Ang bilis po ng takbo niya eh. Bigla pong kanan doon sa may eskwelahan eh. Inabot po yung pake. Nabangga po kami. Yan po sa ano, binte.
Ano po yung balak natin gawing action?
Eh mag-ano po ako ng ano, kaso.
Bukod sa tricycle driver, handa rin magsampa ng reklamo ang tatlo sa labing dalawang pasahero ng L three hundred matapos silang isama sa tangkang pagtakas ng driver. Samantala, isa pa sa nahuli ng Special Action and Intelligence Committee on Transportation ang T N V S driver na ito. Lusot na sana siya sa S A I C T, pero nabuking na walang online booking ang pasahero na isinakay niya. Dahil malilate na sa trabaho ang ginang nasakay niya, siya na ang nakipagdiskusyon sa S A I C T.
Saan ako sasakay?
Opo.
Eh, siyempre po, lilipat ako. Saan ako sasakay ngayon? Tanghali na, may flag ceremony nga po kami. Pagbaba ko ng Balintawak, sasakay pa ako ng L R T. Ngayon, kung bus ang sinakyan ko, maglalakad ako, delikado pa ako dahil tatawid ako para lang makasakay sa L R T.
Kung gusto nyo maagang pumasok, maaga kayong gumising.
Maaga nga po eh, alas siyete po ang pasok ko. Tingnan nyo, anong oras, alas singko pa lang nasa kalsada na ako.
Huli rin ang kolorum na ito matapos magsakay ng pitong pasahero. Limang kolorum na private vehicles ang sumatotal na nasita ng D O T R S A I C sa Santa Maria Bypass Road kaninang umaga. Dinala ang mga nahuling sasakyan sa central office ng L T O. Wala nang nagawa ang mga pasahero kundi lumipat na sa bus.
Ah, may mga natanggap kasi tayo mga reports, mga complaints galing doon sa mga legit na franchise holder. Ah, may mga illegal activities na nangyayari dito, particular itong mga private vehicles na nagsasakay ng mga pasahero papunta ng ah, Metro Manila. Galing dito sa Bulacan at nagsisingil sila ng ah, pamasahe kada pasahero.
Babala pa ng S A I C T, hindi covered ng insurance ang mga pasahero kung sakaling madamay sila sa isang road accident habang nakasakay sa kolorum na sasakyan. Ito ang mga listahan ng mga multa na mahuhuling kolorum na sasakyan. Isang milyong piso ang multa ng mahuhuling kolorum na bus, two hundred thousand pesos naman sa mga truck, van, A U V at S U V.
Opo, tuloy-tuloy naman po yung ating anti-colorum operations. Ah, araw-araw po, iba-ibang lugar, hindi lang tayo sa Metro Manila, lumalabas na rin po tayo sa mga karatig probinsya ng ah, N C R.
Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.